What's up guys? Good afternoon niya. Kumukuha na tayo ng pampakain natin sa ating mga fry. And then papalitan natin tong isang B B S natin ito nakasalang kasi bawal na tong madalawang arawan kasi namamatay na to. Yan. Bumabaho na. Yan. Mga nag ano siya, nabuhay na yung mga B B S natin. Nag-hatch na. Yan o. Nakikita nyo ba yung mga orange na gumagalaw? And then yung mga nasa taas, yan yung mga pinisaan nila. Yan, yung mga pinisaan nila ng itlog. Yung mga balat. Yung mga orange na gumagalaw maliliit, yan yung mapapakain natin sa ating mga daphnia. Yung mapapakain natin sa mga P K B M natin, yung mga B B S natin. Yan. Lipat muna natin dito. Yan. Yan, natapos na natin kuhain dito, kaya tara, pakain natin to sa ating mga isda. Dito muna tayo sa ating mga fry na P K B M, ano? Ano? Live foods muna sila. Dito. Para lang to sa mga fry. Papakain ko yan sa mga fry lang yan. Dito sa ating mga fry na dark choco. Ano? Sobrang rami niyan. Busugin natin yan na dark choco natin para mabilis silang lumaki. Damihan natin yan. Hindi naman yan ma-overfeed kasi mga live foods naman yan na pinapakain natin dyan sa ating mga fry. Kaya ayos lang na marami ang lagay natin. Dalawang sandok. Dito naman tayo sa likod yung mga fry natin. Ito sab. Tayo dito mga baby. Mga baby. Dito sa ating mga ano, solve na yan din sila. Ito kasing net natin, nakaka-alis ito yung, yung B B S. Yan, sobrang liit yan. Kaya ginaganyan ko lang. Hindi natin sasama yung tubig. Ito likod. Ano? Ano, tilapia natin yan. Ang baho na nga. Ano? Pwede naman natin silang ganyanin, no? Yan. Pwede naman natin yan ganyanin sila. Tubig, di ko na kasi yan. Yung tubig kasi dito, galing na rin yan sa bomba, kaya sa puso. Kaya okay lang na sama natin yan dyan. Hindi naman yan makaano. Yan. Gusto tayo magpakain ng mga fry. Hanggang dito na lang ang vlog natin. Kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa-follow naman sa ating page din pa. Share. Thank you guys.